Ako po si Bea. Um, kasalukuyan po akong estudyante dito sa loob ng Quezon City Jail Female Dormitory. Ang kurso po na kinukuha ko ngayon ay B S Entrepreneurship. Kaya po ako nandito ngayon sa Quezon City Jail Female Dormitory dahil sa pinasukan ko pong trabaho. Nung una po, yung usual na stigma natin sa kulungan na nakakatakot, as time goes by, na lumalalim yung pagsistay ko dito, ma'am, na dito ko nare-realize na sobrang daming lessons na matututunan ko dito sa loob na hindi ko matututunan sa labas. Minsan, di ba, tayo po, maraming mga taong nag-take for granted ng mga maliliit na bagay, kagaya ng shelter, ng clothing. Kasi yung course ko po ngayon is B S Entrepreneurship. Sobrang masaya kasi gusto ko talaga ng business eh. Pero hindi ko siya napili nung unang course ko. Sa pamamagitan po ng No Women Left Behind program, yung mga nasalihan ko pong skills training sa S S D D po, yung welding, basahan making, mga tote bag making, ganchillo making, crochet. Tapos may mga seminars din naman po kami, mental health awareness, mga health teachings, barista trainings, tapos haircut making, yun po. Patapos na rin po yung kaso ko and paglabas ko, alam ko na mas may, may bala na ako. Hindi ako mahihiya na mag-, magpa-interview sa, sa mga ibang companies kasi alam ko na nakatapos ako. Yung character na na-build ko dito, mas grounded po. Ayaw po namin magbitaw ng salita pero alam po namin na paglabas namin dito, mas mabuting tao na po kami.
Sa mga kagaya ko na nandito sa loob ng facility, huwag kayong matakot na i-explore yung sarili niyo. Huwag kayong matakot na magbago.
Huwag kayong malungkot na nandito kayo kasi may katapusan ng lahat ng bagay. And this is not the end.